Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Ngayon po ay kasalukuyang iniikot ng ating Pangulo ang medical booths na nag-aalok ng libreng medical consultations para sa ating mga kababayan.
Maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa ating.
Hapon po sa inyong lahat. Nakakatuwa naman po na makita ko kayong lahat. At kayo ay nakadalo. Aba. <laughs> Mukhang campaign period na talaga rito sa Cavite. Maraming salamat. Maraming maraming salamat. Maraming salamat sa... Ohoy!
Maraming salamat. Napakainit naman ng salubong na natanggap ko. Maraming salamat. Lagi naman. Lagi naman pagka ako'y dumadalo ng lalawigan ng Cavite, ay nandiyan kayong lahat at lagi niyo ako sinasalubong ng malalakas na sigaw at magagandang mga ngiti. Kaya maraming salamat po muli. Alam niyo po, ang sadya po namin dito, kaya kung makita po ninyo, kasama po natin ang mga iba't ibang cabinet secretary. Sila yung mga kalihim ng mga iba't ibang departamento. Andito po si Secretary Kiko Laurel ng Department of Agriculture. Andyan po si Secretary Benny Laguesma ng DOLE. Si Secretary Ted Herbosa naman ng Department of Health. Andyan po si Secretary Rex Gatchalian ng DSWD. Kaya po kami nandito upang ibuo itong aming mga ginagawa na isang pagsasama-sama ng mga iba't ibang departamento upang makapagbigay ng tulong sa inyo, upang makapagbigay ng kung ano man ang mga pangangailangan ng ating mga kababayan. Alam niyo po, ang nangyari po sa ating pamahalaan ngayon, ang aming ginagawa ay kinilala kagad namin na hindi siguro kaya ng isang departamento lamang ang problema na hinaharap ng taong bayan. Kaya ang tawag po namin dyan ay all of government approach. Lahat po ng buong gobyerno ay pinagsasama-sama namin. Dahil kagaya ng aking nasabi, hindi naman po DA lang, agriculture lang, kaya nang ayusin ang problema. Hindi naman po DSWD lang, matatapos na ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Hindi po kaya ng isang departamento lamang. Kaya ganito po ang aming ginagawa. Meron din po, galing lang po ako sa labas, meron yung Kadiwa na pinagbibili ang mga gamit, lalo na ang bigas na napakamurang presyo. At nag-usap po kami ng Department of Agriculture na dagdagan dahil napakabilis maubos ang stock namin. Kaya sabi ko, marami pang gustong bumili, dagdagan natin para naman ang wala namang hindi natin masilbihan ng ating mga mura na kagamitan, mura na pagkain. Tapos kasama din po dyan, nakita naman po ninyo dyan sa likod, meron tayo hanggang sa labas, meron tayo pong mga bus na laboratory, pang x-ray. Andito po ang ating mga doktor, ang ating mga nurse, ang ating mga medtech upang Tignan kung ano po ang maitutulong nila, kung sino man ang may karamdaman, ay nandito po hindi lamang po ang pagpagamot, pati na ang pagbigay ng mga dokumento, kagaya ng mga ID ng PhilHealth, upang hindi na po kayo mahirapan na hahanap-hanapin pa ang inyong mga pangalan, eh maipakita nyo kaagad yung inyong hawak na ID card, eh maayos na kaagad. Bukod pa ron, ang 4Ps naman, ang report sa akin ni Secretary Rex Gatchalian ay mag-graduate na ang karamihan ng 4Ps. Ibig sabihin, gumanda na po ang kalagayan ng kanilang buhay at hindi na po sila nangangailangan ng ganong klaseng tulong. Ngunit patuloy pa rin. Kahit na nag-graduate na sa 4Ps, meron naman tayo ang proyekto ng DOLE. Andito po ang parang job fair. Ang job fair ay doon naman sa labas, meron tayong mga livelihood project na nanggaling sa TUPAD. At ito po ay upang tumulong sa mga nawalan ng trabaho o gustong magsimula ng kahit na mga kung ano-anong negosyo ay tinutulungan natin. Doon na sa labas, puro sewing machine ang nakita natin. Tapos yung pang mga iba't ibang kooperatiba na gumagawa ng iba't ibang produkto ay binibigyan din ng tulong ng DOLE. At yan po ay pinagsama-sama na namin. Ito po para naman ay hindi na po kayo kailangan aabangan ninyo yung medical mission. Tapos uuwi. Tapos sa next week, babalik na naman kayo para sa job fair. Tapos the next week, babalik na naman kayo para sa TUPAD. Eh, pinagsama-sama na po namin at mabuti naman po at kayo'y nandito. Kaya po ako'y nadaan upang tignan at tiyakin na maganda ang takbo at ang inyong pangangailangan ay aming nabibigyan ng pansin, aming natutugunan ang mga problemang hinaharap ninyo. Asahan po ninyo at ang inyong pamahalaan ay lagi pong nandito, lagi pong nag-aalalay po sa inyong lahat at asahan ninyo, hindi po kami aalis hanggat kayo ay nangangailangan ng tulong galing sa pamahalaan. Nandito po kami lagi. Maraming maraming salamat po. Magandang hapon po, mga taga Dasmariñas, taga Cavite. Maraming salamat po.
At the count of three. One, two, three!
Guminhawa tayo.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Dito na po nagtatapos ang ating programa. Muli, maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa